Pinagtatanggal ng MMDA ang mga nakahambalang sa Macapagal Boulevard. Pati ang mga sasakyang ilegal na nakaparada, hindi rin pinatawad ng nagbabalik na hepe ng Strike Force. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Eh, 3 seconds pa lang, bigla kami binalagbagan.
Idinaan na lang sa tawa ng konduktor ng bus na ito ang paninita sa kanya ng MMDA sa kahabaan ng Macapagal Boulevard dahil sa illegal parking. Hindi na pumalag si Kuya na aminado sa kanilang paglabag at tinanggap na lang ang tiket.
Be happy! Tubos na lang.
Maagang sinuyod ng MMDA ang palibot ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong Martes Santo para masigurong walang sagabal sa trapiko sa PITX.
Ang mandato po natin is to clear any forms of obstruction, lalong-lalo na po sa mga mabuhay lanes, sa ating mga major thoroughfares, and most especially now, Semana Santa.
Ang nagbabalik na MMDA Strike Force Head na si Gabriel Go ang nanguna sa operasyon kanina. Sumasailalim si Go sa isang mentorship training kasunod ng kontrobersyal na pamamahiya niya umano sa sinitang pulis sa Quezon City. Si MMDA Traffic Education Officer Colonel Bong Nebrija ang mentor ni Go.
Tuloy-tuloy po ang learning when it comes sa mga ganitong trabaho po natin sa kalsada. Ang ginawa po nating pag-aaral or training, it's for improvement. It should give a positive effect and even a better outcome sa ating mga operasyon.
Mainit din sa mata ng MMDA ang tindahang ito na itinayo sa gitna mismo ng sidewalk. Apat na beses na raw nasita ang may-ari pero matigas talaga ang ulo. Binaklas ng mga tauhan ng MMDA ang tindahan bagamat hindi na kinumpiska ang mga paninda. Hindi rin pinalagpas ang sidewalk na ito sa Zobel Roxas Street na tila ginawang mini garden. Kinuha ng MMDA ang mga tanim at nilinis ang mga nakatambak na basura. Binalikan din kanina ang hile-hilerang junk shop na halos sakupin ang kalsada. Napahakot tuloy bigla ang ibang residente malapit sa lugar nang matunugan ng operasyon ng MMDA. Ito naman, hindi pa nakontento at may designated paradahan pa ng mga motorsiklo kuno. Nasa 30 sasakyan ang natiketan sa operasyon ng MMDA. Karamihan dyan, ilegal na nakaparada. Samantala, nagpaalala naman ng MMDA sa mga babiyahe na bukas na asahan ang mas mabigat na trapiko. Ayon sa ahensya, ang Miyerkules Santo ang pinakaabalang araw palabas ng Metro Manila. Magsisimula raw yan sa hapon kung saan karamihan ay wala ng trabaho. Paalala ng MMDA sa mga babiyahe bukas, agahan ang pagpunta sa mga terminal para iwas hassle. Kung magmamaneho naman, tiyaking nasa kondisyon ang inyong sasakyan para hindi tumirik sa kalsada at hindi na makadagdag sa pagbigat ng trapiko. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.